Hello! What's up mga Ka Farmers? Isang maulang umaga po. Naulan po dito ngayon. So, update update lang po tayo. Ah, uh, shararawt muna po tayo mga Ka Farmers. Uh, unang-una, shararawt sa mahal kong asawa kay Marigel Palomino at sa aking mga anak. Shararawt sa aking dalawang kapatid, kay Ate Milo Jean na nasa Canada. Ate, lagi kang mag-iingat dyan. At uh, sa aking mga pamangkin dyan, God bless po sa inyong lahat. At uh, shararawt kay Risa sa aming mahal na bunso, sa maganda naming bunso, kay Risa Palomino na nasa Hong Kong naman. Ayan. Shararawt din sa aking kasama. Ay ito, Paring J. Mark po ng Taal, Batangas. Uh, shararawt din sa kanyang mga sa kanyang mga kapatid at magulang. Ayan. Shararawt kay Sir Bong. Sir Bong, shararawt po. God bless at uh, maraming maraming salamat sa iyo at lagi kang nakatutok sa sa G C. Maraming maraming salamat. Shararawt kay Mars Grace. O Mars, yan. Uh, shararawt na kita ha. <laughs> Huwag na magtatampo. <laughs> Shararawt din kay Big, kay Ian. Ian, maraming salamat at uh, maaasahan ka talaga. Uh, hindi nagpapadalawang sabi pagka inuusap. Maraming maraming salamat. At kay inaanak, pamangkin, kay Jilin. Jilin May, shararawt sa'yo. Lagi kayong mag-iingat dyan. At uh, ito pa ang ibang mga shararawt natin. Yung mga nakapalo sa atin ay pinapalo din naman natin sila. At naka-subscribe at naka-subscribe din naman ako sa kanila. Kay <clears throat> kay Sir J. Arnold, shararawt. Kay Ma'am Rina, Ma'am Rina, shararawt po. Shararawt kay Ma'am Maricel Olimpiada. Uh, shararawt din po kay Digong Rodrigo. Ayan, Digong Rodrigo po, shararawt po, God bless. <clears throat> Kay Teddy Channel, shararawt po sir, Teddy Channel ng YouTube. At shararawt po kay Jose, kay Jose Villa Junior Ayan sir, uh, shararawt po sa inyo. God bless po. Kay R. Pascual, R. Pascual, shararawt po.
At syempre, uh, yung isa nating ka S F W dito na si Make Some Noise. Shararawt po, Make Some Noise. Uh, God bless po sa inyo, sir. Lagi po mag-iingat. O ayan, uh, mga kaparmer, shararawt lang po tayo ngayon. At uh, wala ring magawa pa at uh,
Naulan. Naulan po.
medyo naulan, nag-aantay-antay pa rin ang order ni amo kung anong gagawin. Eh, siguro normal, mamimitas pa rin ang <laughs> pipino.
Naulan.
Yun pa rin naman. So iniintay po namin kung pamimitasin ba kami ng pipino or ng kamatis.
Ako nga hindi naman
Kasi yung kamatis lagi niyang laging minag-aano dito, minag, kung tawagin nila ay alba.
Wala naman ako sapatos ako naulan din.
So medyo mahina-hina naman yung paghinog niya kasi nasa nung nakaraan ay pinapakiramdaman namin magkasama kung kami ba ang pamimitasin o sa pipino pa rin kami.
Itong na nga sinuot ko ngayon. Hindi, itong damit, bagong laba.
Ayan. O ayan mga kaparmers, hanggang dito na lang po muna at uh, magandang umaga po sa inyong lahat.
Ay, nalaba sa C R.
At uh, huwag pong kalilimutan na laging manalangin sa araw-araw nang tayo laging ingatan ng ating Panginoon na lumikha sa atin.
Si Ivan pala at saka si Inday nasa Lemery. Si Ivan at si Inday nasa Lemery.
Ayan, at uh, na lagi tayong nasa mabuting kalagayan.
Sa Linggo raw sila uuwi.
Ayan mga kaparmers, hanggang dito na lamang po at good morning po sa inyong lahat.
Sa Linggo.
Good morning po.